Guys, 3 minutes na kwentuhan lang. Bakit nga ba meron tayong online show dito sa Danio Fish Community? Nagkahilig ako sa mga Danio 2019. So mga ano pa nun, mga alaga ko nun, mga short fin pa lang. Tapos yung kaibigan ko, sabi niya meron na palang ano, meron palang long fin na Danio. So yun, mas lalo akong nagkahilig sa Danio hanggang ngayon. And nagtataka ako bakit hindi kasali yung mga Danio sa show eh. Isda naman to at saka magaganda naman yung mga Danio. Siguro hindi pa na masyadong ganun kakilala yung mga Danio. At ayun nga, nagkaroon tayo ng first Danio Fish Community online show noong November 2021. So ayun nga, nairaos naman natin at naging successful naman yung mga show natin. At siguro marami naman yung na-amaze or nagandahan sa mga Danio. And ayun nga, gumawa tayo ng mga page na to, mga Facebook group, mga YouTube, para mas maano natin, maipakita natin yung ganda ng mga Danio. At the same time, syempre, nangangarap din tayong kumita or ma-monetize. So ayun, post tayo <laughs> ng post ng video. Pero di lang yan yung hangarin natin dito sa Danio Fish Community, kundi para makilala yung Danio, makilala yung breeder ng mga Danio, at saka para ma-appreciate din ng iba at matanggap din ng iba na yung karakteristik ng isang Danio makulay na genetically modified organism. At kahit na ano pa yan, hobby sa hobby, gawin mo lang yung kung ano yung nagpapasaya sa'yo. Pero dumating talaga yung point na parang isusuko ko na yung Danio Fish Community, na hindi na, siguro hindi na ako magpapashow. Pero nagpapasalamat ako dahil pinush pa rin ako ni Sir Jerome ng Max Flow na sabi niya sa akin, wag ko daw bitawan dahil na umpisahan ko na. So ayun, tuloy-tuloy hanggang ngayon. At dumadating talaga to sa point ng isang fish keeper na parang burnout ka na. Pero pahinga ka lang, yun nga yung sabi ko sa inyo, pahinga ka lang and then balik ka ulit. At di mangyayari yung lahat ng to kung hindi dahil sa mga suporta ninyo sa Danio Fish Community.